Ayan, guys. Pakunla. Hello, hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon guys ay dahil nagsahod na kami, pupunta kami ng supermarket. Mamimili kami ng pagka-food namin. At maghulog din kami ng pera. Ito talaga ang buhay OFW. Pag magsahod, makalabas. Pag walang pera, hindi makakalabas, doon lang sa loob. Kasi iba kasi dito sa Saudi, guys. Pero sige lang, ganun talaga. Tiis-tiis lang.
Mahirap naman tayo.
Tiis-tiis lang tayo, guys.
May batas. Ano ba yung tawag doon sa ano yung nag-viral na ang batas?
Sige lang, kahit pa paano, hindi naman Ano, gaya ng iba na hindi talaga nakakalabas.
Nalimutan ko na yun. Pero walang silbi ang batas.
Thankful na lang tayo, guys. Thankful na Nakaabot din kami ng matagal na taon na nag-work.
Thankful na lang na walang nangyari.
Kahit na yung tiis-tiis lang at sa awa naman ng Diyos, may natapos na din kami mga anak. Kaya yun lang talaga, guys. Pag may tiyaga ka, may nilaga. Ano ba yun? Ano ba yun, guys?
May tiyaga, may nilaga.
At dito, dadaan muna kami, guys, magbabayad kami ng internet kay ano, sa kaibigan namin. Ayan guys, papasok kami dito. Ayan yung ano, walang patao-tao kasi maaga pa kami lumabas, mga 11. 11 ng tanghali. Dito kasi nag-work yung kaibigan namin na sa internet. Limahan kasi yun, guys. Tara, pasok tayo. Ayan, pasok kami dito. Ayan, oh, dito kasi siya nagtatrabaho sa flower shop. Ayan, ang dami na nilang ano eh, mga flower. Hala. Wala pala siya dito, kaya pinuntahan muna ni Pakunla. Hi! <laughs> Ayan yung kaibigan ko si Fernando. Ayan. Dito kasi sila nag-work. Wala pala dito si ano, Dodong?
Unya pa to alauna.
Ah.
Tapos yung pala, matano.
Ang dami nyo nang stock, no? Mga flower.
Oo.
Ayan, no? Kasi yung ano, kailan ba yung Mother's Day dito? Yung sabay ba sa pareho sa atin?
Oo.
Ah, maraming nagpapagawa dito ng flower.
Dami.
Ako lang naman hindi nakatanggap. <laughs> Wala kasing flower sa amin eh. Ayan guys, ayan. Dito yung mga flower. Ang gaganda guys, talagang maano ka sa mga flowers. Pag may mga okasyon, mga birthday, mga mag-celebrate ng Mother's Day, ayan. Kung ano-ano yung mga celebration. Graduation day, kahit ano, wedding day, ayan. Nag-ano sila dito guys, sila yung nag-cater, anong tawag dito? Yung bago silang flower, ayan. Yung mga bird. Ano lang talaga, okasyon lang talaga pag mabisi kayo, ano? Pag may mga okasyon. Yan guys, ang gaganda naman. Yan o. Ayan. Dati kasi inaano ko na rin dito. Kaya ngayon, may mga bago sila mga stocks. Ayan. Ayan. Ayan na. Ayan na. Kasi dati, hindi pa ganito yung ano. Ayan na. May mga decoration sila na shoes. Oh. Ayan. Ala, 380 pala yan. Mamaya pa pala alauna yung kaibigan namin mag-duty. Ayan guys, sa ano, pag mag-baby shower. Ayan dito. Baby shower, ito yung ano nila. Congratulations. Bali dito, may ilalagay dito. Ayan. Pag may ano sila, mga baby shower. Ayan. Nagano sila dito. At dito lang guys, update ko na lang kay mamaya.
Sige.
Guys, punta naman kami sa Panda Market. Yan, going to Panda na naman kami.
Sobrang init ngayon guys kasi ilang degree tayo tan?
Patay ang damo. <laughs>
Sakit ba si amo namin? No? Buhay talaga guys dito. Mahirap. Sige lang, laban lang.
Nagalit pa ang amo kasi namatay ang damo. Eh, tubig.
Sa sobrang init guys, namatay na yung damo doon sa bahay, yung sa ano ba.
Damo. Eh, nagalit yung amo namin kasi bakit daw namatay? Siyempre,
Diniligan naman ni Pakunla, kaya lang yung hose kasi guys nasisira.
paano
Nasisira yung isa, tapos yung isa na gumagana, ano siya, kunti lang yung tubig na lumalabas, kaya
malakas pa sa ihi, kunti.
mahirap guys. Okay lang sana kung maliit lang yung yard, malawak naman. Di naman sa kalawakan, kaya lang need talaga na yung malakas yung tubig kasi lalo na ngayon mainit.
Oh.
So, hindi pwede na mahina ang tubig. Kailangan malakas. Para pag magdilig ka, tatagos talaga yun sa baba. Kaya ayun guys, namamatay. Tapos, sabi ng amo namin nagagalit kay Pakunla. Sabi niya, hindi daw dinidiligan, ganito, ganyan. Wala daw ginagawa, ganito.
Walang trabaho. Anong walang trabaho?
Wala daw trabaho.
Ano ba ito ang pag, ano ko, maniyo?
Eh sabi ko, kung
Ang pagdilig, hindi ko trabaho yan.
walang trabaho, edi pauwiin niyo na sa Pilipinas. Wala palang trabaho, eh, di niyo kailangan.
Hindi ko trabaho yung pagdilig.
Sabi ko talaga guys.
Voluntaryo na nga yung pagdilig. Magagalit pa.
Kaya sabi ko guys, nakaka-stress din mga minsan, di naintindihan.
Voluntaryo, nililinis ko pa ang ground nila.
Kasi ilang beses na sinasabi ko na, sinasabi namin mag-asawa na, kasi nasisira yung isang hose na malakas ang tubig. Sabi namin, papaayos niyo madam kasi yun ang gagamitin. Eh, sabi naman kaliwali. Yung kaliwali guys, hayaan mo na ganyan. Di hinayaan, oo.
Mamatay.
Tapos ngayon nagrereklamo guys.
Hayaan mo na mamatay. Ngayon, nagreklamo nang makita niyang mamamatay na talaga yung mga damo. Sira ulo. May mga, kahit sabihin natin maganda yung mukha, sira ulo.
Pero ano lang talaga kasi hindi naman natin sila kalahi.
Maki ano mo talaga ng mga sira. Pero, lalo na pag hindi maganda yung mukha, makita mo talagang sira.
Kumbaga, <laughs> hindi naman natin sila kalahi guys, kaya intindihin na lang din natin.
<laughs>
Kailangan pag dito kasi tayo sa bansa nila, kailangan mahaba yung pasensya. Hindi naman tayo pwede guys na tayo yung maghari-harian. Kahit nainis na lang tayo, kumbaga ano lang, laban lang, ganyan talaga. Kaya sabi ko sa asawa ko, laban lang tayo. Tsaka at least natapos na yung anak natin at papasalamat na din tayo na kumbaga na-survive natin yung Yung 9 years na pagtrabaho dito sa kanila. Kaya yan guys, dumating na kami sa Panda. Update ko na lang kayo guys. Pasok na kami dito sa Panda. Ayan, baka bawal dito yan si Pakunla. Bawal nga ni Tan?
Ha?
Okay na mag-video. Yan, Panda. Oh, mamimili kami guys. Yan oh, may mga prutas, mga apple. Di yung sabi mo na tubig.
Tubig ako.
Sige, magkuha ka. Ayan, guys. Pakunla yan. Ayan, dito tayo sa mga fruits. Ayan, mga mangga. Ayan, dito orange. Orange, lemon. Ayan. Yan o, saging. Ano sa Pakunla? Ito yung mga vegetables. Tutan. Ito. Ito. Gulay. Tayo sa mga manok. Ayan.
Chicken wings, wala sa ila.
Ayan. Mga meat. Matandang gurang.
1 hour later.
Guys, si Jun Fox, namimili siya ng shoes. Pero yun ang type niya. Yan, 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 yan. Mga nice shoes. Ayan. Oh. Yan. Pili-pili na mo. Pili-pili. Pili na. Tara na. Tara na. Tara na. Ini ang pang lady, pang girl. Yan, oh. Pa dito. Yan, mga pang baby, maliit. Ya, di tan ikaw ini, palit. Ta. Go, go, go.
Ayan. Ayan. Walang napili si Junpax. Walang kasya. 29.